Isipin mong pumasok ka sa isang tindahan at makita mo ang isang koronang yari sa purong ginto na nakadisplay. Kumikinang ito, nagniningning, at mukhang napakahalaga. Sa tabi nito, may isa pang korona na kasing kinang ng nauna, ngunit ito, plastik, mura, peke, at walang halaga. Ang nakakagulat, maraming tao ang pipili sa pekeng korona, hindi dahil gusto nila ng walang halaga, kundi dahil hindi nila alam ang kaibahan. At ganyan din ang takbo ng mundo. Ibinebenta nito sa atin ang isang kasinungalingan, isang pekeng kaharian, at pinapaniwala tayo na ito ang tunay na tagumpay. Tingnan mo ang paligid, makikita mo ito kahit saan. Mas maraming pera, mas mataas na halaga, mas maraming tagasunod, mas malaking importansya, mas maraming ari-arian, mas malaking kaligayahan. At hinahabol ito ng mga tao. Nagsusumikap, nagpupuyat, at nagtatrabaho hanggang sa mapagod, lahat para sa pansamantalang bagay. Ngunit ang problema, hindi ito kailanman makapagbibigay ng tunay na kasiyahan. Kaya nga may mga milyonaryong malungkot pa rin, mga sikat na personalidad na may lahat ng bagay, pero pakiramdam nila'y hungkag pa rin, mga taong nasa tuktok pero naghahanap pa rin ng higit pa. Dahil ang bersyon ng mundo tungkol sa tagumpay, parang plastik na korona, makintab sa labas pero walang halaga sa dulo. At binalaan tayo ni Jesus tungkol dito. Sa Mateo 6:19-20, sinabi niya, "Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa, na dito'y may naninirang tanga at kalawang, at dito'y may mga magnanakaw na nanghuhukay at nagsisipagnakaw, kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit." Ibig sabihin, lahat ng iniaalok ng mundong ito ay lilipas, ngunit ang ginagawa mo para sa kaharian ng Diyos, iyon ay mananatili magpakailanman. Balikan natin ang dalawang koronang iyon. Ang isa ay plastik, ang isa ay tunay. Ang korona ng mundo ay nagsasabi, maging sikat, maging mayaman, maging makapangyarihan. Ngunit ang korona ng kaharian ay nagsasabi, maging tapat, maging mapagpakumbaba, maging lingkod. Ang korona ng mundo ay nagsasabi, gawin mong tungkol lahat sa iyo. Ngunit ang korona ng kaharian ay nagsasabi, isuko mo ang lahat sa Diyos. Ang mundo ay nagbibigay sa iyo ng katayuan. Ang Diyos ay nagbibigay sa iyo ng layunin. Ang mundo ay nagbibigay ng pansamantalang pakinabang. Ang Diyos ay nagbibigay ng walang hanggang gantimpala.
At sa huli, isa sa mga koronang ito ang mananatili magpakailanman, ang isa masusunog at magiging abo. Alin ang hinahabol mo? Narito ang kamangha-mangha, binabaligtad ng kaharian ni Jesus ang lahat ng bagay. Ang mundo ay nagsasabi, "Umakyat ka ng mas mataas." Sinasabi ni Jesus, "Bumaba ka." Mateo 23:12, ang nagpapakababa ay itataas. Ang mundo ay nagsasabi, "Paglingkuran ka." Sinasabi ni Jesus, "Maglingkod ka sa iba." Marcos 10:45, sapagkat maging ang Anak ng Tao ay hindi na parito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Ang mundo ay nagsasabi, "Itayo mo ang iyong imperyo." Sinasabi ni Jesus, "Hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng iba pa ay idaragdag sa iyo." Mateo 6:33. Kaya't itanong mo sa iyong sarili, namumuhay ka ba para sa isang plastik na korona? O hinahabol mo ang walang hanggang korona dahil isa lamang sa kanila ang tunay na mahalaga? Maging tapat tayo, madaling mahulog sa kaharian ng mundo. Ito ay maingay, ito ay makislap, ito ay nasa lahat ng dako. Ngunit narito ang katotohanan, hindi kailangang wasakin ni Satanas ang iyong buhay, kailangan ka lang niyang ilihis. At kung mapapanatili ka niyang habol sa pekeng korona, hindi mo kailanman maaabot ang tunay na korona. Kaya ngayon, magpasya ka. Hinahabol mo ba ang mga bagay na sinasabi ng mundo na mahalaga? O namumuhay ka ba para sa mga bagay na tunay na nagtatagal? Sapagkat ang kaharian ng Diyos, iyan lamang ang kahariang hindi kailanman babagsak.